Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Ngayong Pebrero labing-apat, isang pambihirang enerhiya ng pagpapagaling at panibagong simula ang bumabalot sa iyong kaluluwa, mahal na Cancer. Ang araw ng mga puso ay hindi lamang tungkol sa romantikong pagmamahal, kundi pati na rin sa pagpapalalim ng koneksyon sa sarili at sa mga taong nagpapahalaga sa iyo. Ang iyong likas na kakayahang lumikha ng isang tahanan sa puso ng iba ay mas lalong nagniningning ngayon, nag-aanyaya sa iyo na magtanim ng mas matibay na ugnayan sa mga individual na nagbibigay kulay sa iyong buhay. Sa araw na ito, binibigyang diin ng universo ang kahalagahan ng damdamin at kung paano nito hinuhubog ang iyong mga interaksyon. Ang pagiging sensitibo mo sa emosyon ng iba ay isang regalo, ngunit mahalaga ring bigyan ng pansin kung paano mo haharapin ang sarili mong emosyon. Maaari kang makaramdam ng matinding pagmamalasakit sa iba, ngunit mag-ingat sa labis na awa na maaaring magdulot ng hindi inaasahang bigat sa iyong puso. Mas mainam na gamitin ang iyong habag bilang isang tulay upang mapatatag ang iyong koneksyon sa iba, kaysa isang pader na humahadlang sa iyong personal na paglago. Ang impluwensya ng buwan sa Virgo. Ang presensya ng buwan sa Virgo ay nagdadala ng enerhiya ng pagiging praktikal, isang enerhiyang maaaring makatulong o makapagdulot ng kaunting kaguluhan sa iyong emosyonal na mundo ngayon. Bilang isang tanda ng tubig, ikaw ay madalas na dumadaloy ayon sa iyong nararamdaman, ngunit ang praktikalidad ng Virgo ay maaaring magdala ng bagong pananaw sa iyong paraan ng pagharap sa mga bagay-bagay. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, maaaring may mga pagsubok na magpapainit ng iyong damdamin. Ang iyong pasensya ay maaaring masubok, lalo na kung may mga sitwasyong tila hindi mo kayang kontrolin. Ngunit tandaan, Cancer, ang kagandahan ng buhay ay hindi laging nakasalalay sa pagiging perpekto ng sitwasyon, kundi sa kakayahan mong manatiling kalmado sa gitna ng unos. Sa halip na hayaang madaig ka ng stress, gamitin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang magpraktis ng pagtanggap at pag-unawa.
Ano man ang dumating sa iyong landas, may dalang aral ito na makakatulong sa iyong lumago bilang isang mas matatag at mapagmahal na individual. Pagpapahalaga sa koneksyon at pagtanggap ng pagbabago. Sa iyong pakikisalamuha sa mga mahal sa buhay, maging ito man ay sa pamamagitan ng masayang kwentuhan o tahimik na sandali ng pagninilay, pahalagahan ang enerhiya ng pagpapagaling na nakapaligid sa iyo ngayon. Ang bawat ugnayang iyong pinagtutuunan ng oras ay may potensyal na umunlad at magdala ng panibagong kasiyahan at suporta sa iyong buhay. Ngayong araw, binibigyan ka ng pagkakataong magsimula muli upang bitawan ang mga dating sama ng loob at yakapin ang bagong simula. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati sa iyong sarili, ay isa sa pinakamalakas na anyo ng pagmamahal. Kung may mga sugat na matagal nang hindi gumagaling, maaaring ito na ang tamang oras upang hayaan itong hilumin ng panahon at ng tunay na pangunawa. Maging bukas sa mga oportunidad upang muling buuin ang mga relasyong maaaring nasira sa hindi pagkakaintindihan. Hindi kailangang lahat ay bumalik sa dati, ngunit maaari kang maglaan ng puwang sa iyong puso para sa kapayapaan. Tandaan na ang bawat hakbang patungo sa pagpapagaling ay isang hakbang din patungo sa isang mas masayang ikaw. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay puti, isang kulay na sumisimbolo sa kaliwanagan, kapayapaan, at dalisay na intensyon. Ang pagsusuot ng puti o ang paggamit ng kulay na ito sa iyong kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang isang malinaw na isipan at isang bukas na puso. Ang iyong maswerteng numero naman ay dalawa at pito. Ang dalawa ay kumakatawan sa balanse, relasyon, at pagkakaunawaan, habang ang pito ay sumisimbolo sa espiritualidad at panloob na karunungan. Ang pagsasama ng dalawang numerong ito ay nagpapahiwatig na ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang pakinggan ang iyong intuisyon at palalimin ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong maswerteng gawain ay pagninilay at pagsusulat ng iyong mga damdamin. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas mauunawaan mo ang iyong sariling emosyon, at mas madali mong maipahayag ang iyong nararamdaman nang hindi ito nagiging pabigla-bigla. Ang pagninilay ay makakatulong din sa iyo upang manatili sa kasalukuyang sandali at yakapin ang pagmamahal na umiikot sa iyong paligid. Payo at pangwakas na mensahe. Cancer, ngayong araw ay isang paalala na ikaw ay isang ilaw sa buhay ng iba, isang taong may kakayahang magbigay ng pagmamahal at seguridad sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngunit tandaan din na ang pagbibigay ng pagmamahal ay dapat may kasamang pagmamahal sa sarili.
Huwag mong kalimutan na bigyan din ng oras at halaga ang iyong sariling pangangailangan. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at pagbabago. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay hayaan ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin at ituon ang iyong pansin sa mga aspeto ng buhay na kaya mong pagandahin. Yakapin ang mga pagbabagong dumarating sapagkat ito ang nagdadala sa iyo sa mas magagandang posibilidad. Ngayong araw ng mga puso, hayaang maging bukas ang iyong puso sa lahat ng anyo ng pagmamahal, mula sa romantikong koneksyon hanggang sa simpleng pakiramdam ng pagpapahalaga mula sa pamilya at kaibigan. Yakapin mo ang init ng araw na ito, at tandaan na ang bawat sandali ay may dalang mahika kung bubuksan mo lamang ang iyong puso upang ito'y maramdaman. Sa pagtatapos ng araw na ito, magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo, maging ito man ay sa anyo ng isang matamis na pag-uusap, isang yakap, o isang panibagong pananaw sa buhay. Magtiwala ka na ang universo ay patuloy na gumagalaw sa iyong pabor, at anuman ang mangyari, ikaw ay nasa tamang landas patungo sa isang mas masaya at mas mapayapang hinaharap. Maging bukas sa pagmamahal, Cancer. Maging bukas sa pagbabago. At higit sa lahat, maging bukas sa walang katapusang posibilidad ng kasiyahan na naghihintay para sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.